Tara at samahan niyo ako muli sa aking bagong adventure. Tuklasin natin ang napakagandang tanawin sa taas ng Mount Daraitan at ang ganda ng Tinipak River. Ang Barangay Daraitan ay parte ng munisipalidad ng Tanay sa probinsya ng Rizal sa Calabarzon. Alam niyo ba ang Daraitan ay hango sa salitang Dara na ang ibig sabihin ay agos at ang Ita ay mga indigenous people. Ang daan papunta sa barangay ng Daraitan ay nagbabago. Ngayon ay may tinayo sila na tulay na gawa sa kahoy para makatawid sa kabila. Ngunit nung una kami pumunta dito ay sumakay kami sa balsa na kinokontrol ng 3 o 4 na tao para maitawid ka sa kabila. Nakakaba pero na-enjoy naman namin. Pagtawid ng ilog ay kailangan mo munang pumunta sa tourism office upang magbayad ng environmental fee. Pagkatapos ay pupunta ka sa orientation area at doon mo makikilala ang iyong tour guide. Pagkatapos ng orientation ay mag-uumpisa na kayong maglakad paakyat.
Ano po pangalan? Totoy lang po ako tawagin nila dito.
Ang Mount Daraitan ay isa sa dinarayong hiking destination sa Pilipinas na dinarayo ng daan-daang hikers kada linggo. Gawa na rin na malapit ito sa Metro Manila na kung babiyahiin mo ay nasa 2 oras lamang. Ngunit huwag papalinlang sa kanyang ganda at payapang itsura. Dahil sa likod na to ay may tinatagong pagsubok pag siya na ay aakyatin na. Ganun naman siguro, pag may gusto kang abutin ay dapat paghirapan. Habang paakyat ay mapapaligiran ka ng mga nagtataasang puno na iba-iba ang uri. Hindi mo na nga namamalayan na paakyat ka na dahil naaaliw ang iyong mga mata. May mga tribo din ba dito, kuya?
Opo. Hindi niyo po naitanong. Isa po akong membro ng Dumagat Remontado.
Dumagat Remontado.
Opo. Yun pong lula ko, katutubo po talaga siya dito sa Daraitan. Bunga naman sir ng Gaybano, sabi naman ng mga taga-syudad o nung ibang marurunong-runong na dyan sa barangay namin, parang nababawasan yung pagiging high blood mo.
Pagiging <laughs> high blood mo.
Ako po si Edmundo Villegas. Matawagin po ako ng taga-Daraitan ay Tutoy o Kuya Toy. Barangay Daraitan po yung aking tirahan. Simula si sir akong mag-tour guide o mapasok sa pagiging tour guide, ang taon ay 2011. Na po tayo magsisimula ng pag-akyat sa Mount Daraitan.
Okay.
<laughs> Medyo matarik na nga dito, no?
Dito, yung gapang para safe.
<laughs> Gapang para safe.
Mga na-experience ko sa pagtutour guide, mayroong madaling i-guide, mayroong mahirap i-guide. Noon pong wala pa yung turismo dito sa Barangay Daraitan, ako po, ang trabaho ko ay kukuha ng tinatawag na uway sa gubat. Ayon po yung ratan. Tapos, pinagbibili sa barangay.
<laughs> Ang sabi ni Kuya, <laughs> nasa 1 kilometer daw yung mula baba hanggang sa Station 1. So, ngayon, ilang minutes na tayo umaakyat? Mga 30 minutes na. Mga 30 minutes na rin. So, wala pa kami sa Station 1. So, nasa kalahati pa lang kami. Ayan, Station 1. So, meron kami makikitang rebulto dito. And ito pa yung akyat natin. <laughs> Station 2 na kami. Ito yung signage. Tapos, ito yung view dito. Yan. And then, meron din naman mga pahingahan, katulad nito. Medyo nakakapagod siya. So, meron pang ilang pang station, kuya? Isa na lang. So, isang station na lang and then, yun na. Okay, 10 minutes na lang daw. <laughs> Papuntang summit. 10 minutes and 1 hour daw. <laughs>
Mapapansin mo rin dito ang mga swelas ng mga sapatos na naiwan sa mga trail. Sign ito na marami nang sumubok ngunit hindi pinalad ang swelas. May mga prutas ka ring makikita habang nasa trail at mga insekto na sa daanan. Isa lang ang paalala ni Kuya, huwag papatay o kukuha ng kung ano ang meron sa bundok. Kung ano ang iyong dala paakyat, ay yun rin ang dala mo pababa dapat. Habang nasa trail ay umuulan ng malakas. In-enjoy ko na lang din ito kasi ang ganda ng pagkakataon na to. Kung papalarin ay makakasalubong ka ng mga nagtitinda ng ice candy, kagaya ni Kuya. Sa aming pag-akyat ay may mga nakasalubong tayo ng mga hikers na pababa na rin. Shout out po sa inyo.
Ayan, shout out, go!
Shout out.
Okay. Okay, go.
Hello, ingat, ingat. Ingat. Parang ano lang.
<laughs> Wala kayo siya shout out.
Ingat po. Shout out po sa Akyat.
<laughs> Uy!
Ingat. Akyat.
<laughs> May bloopers pa.
Good luck! Good luck po sa Akyat.
Ingat po, ingat, ingat. Dito na kami sa summit.
Mount Daraitan.
<laughs> Let's go dun sa pinaka-peak.
At dito na nga naabot na namin ang peak. Makikita dito ang napakagandang tanawin ng Sierra Madre. Sumaglit din kami sa tinatawag na Heart Peak. At dito naman ay may na-meet din kaming ibang hikers.
Sa peak ay hindi maiiwasan na may mga pila, pero pagkakataon mo na rin ito para magpahinga habang nag-aantay. Nagiging mahirap ang trail kapag umuulan dahil na rin sa madulas at maputik ang daan. After namin bumaba ay kumain muna kami ng tanghalian at nagbayad na rin ng entrance papuntang Tinipak River. Gusto kong pasalamatan ang ating mga taga-subaybay sa Warehouse 4 South Loopers. Shout out po sa inyo.
Naranasan ko din yan, sir, yung pagpuputol ng kahoy, na yung malalaking kahoy sa kabundukan, doon sa tinatawag naming Ilaya, doon nga marami rin kaming naputol na kahoy doon, o ako.
Ang mga kabundukan ng Sierra Madre ay isa sa importanteng panangga ng ating bansa para sa malalakas na bagyo na dumarating sa atin. Dahil na rin sa turismo ay nabigyan ng kabuhayan ng kagaya ni Kuya para itigil ang pagputol ng mga puno na sanhi ng pagkakalbo ng ating kabundukan.
Mayroong panahon na nanananghalian po kami sa gubat o sa bundok ng mga kung ano-ano lang na kinukuha namin sa gubat.
Isa sa atraksyon at dinarayong lugar ang Tinipak River dahil na rin sa malinaw na tubig at sa mga rock formation na nandito.
Nung mauso yung turismo, halos hindi na sir ako kumakain ng kanin ng walang ulam. Oh, lagi nang may ulam. Hindi katulad nung hindi pa uso yung turismo, sa isang araw, 3 beses kakain, mga isang beses lang yung bumibili ng ulam. Oh, gawa ng pag hindi kami huhuli sa gubat o hindi kami mangingisda sa ilog, wala kaming iuulam. Gawa ng wala sir ibibili. <laughs>
Kaya siya tinawag na Tinipak River kasi ang makikita mo dito mga bato ay parang mga tinipak o hinahati-hati.
After ng mahabang hike namin, which is nag-umpisa kami ng 8:30, ngayon nandito na kami, which is 3 na. <laughs> So napakatagal siya na hike, pero napakasulit na hike naman. And nandito kami ngayon sa may Tinipak River, kung saan makikita mo yung tinatawag nilang The Wall. So ayan, sa background ko, ayan, yung may mga pinkish. Tapos dun sa part na yon is merong mga white wall.
Ay, maraming maraming salamat po unang-una doon sa mga nakakapunta na. At doon naman po sa mga nagpaplanong pumunta, ay nagpapasalamat na rin po ako. Sana po naman sumunod lang po naman sila doon sa patakaran ng barangay o patakaran ng tour guide na medyo maganda pa naman po itong tinatawag naming Tinipak na pwede pa naming ipagmalaki.
Pauwi na kami and ayun, sobrang sulit ng experience natin dito sa Tinipak River. And alam mo yan, iba talaga pag nasa nature ka. Iba yung pakiramdam, para kang nare-refresh. Alam mo yun, <laughs> sobrang relax. Kasi wala kang iniisip na stress or what. So,
Kung gusto nyo mag-nature trip, pwede kayong pumunta dito. Isa lamang ang kwento ni Kuya Edmundo sa mga daan-daang tour guide na nabago ang buhay dahil sa turismo. Iba pa rin ang paglokal ang nagkwento at nagbigay ng tips tungkol sa lugar. Isa lang din ang Daraitan sa marami pang napakagandang lugar na dapat nating ingatan at pangalagaan. Naway maging responsableng turista tayo at suportahan ang pahalagaan ang likas na yaman na meron tayo. Hanggang sa muli, Daraitan.